Yan, bye-bye Vancouver uli. Ito na tayo ng uh, tawag nito, ng airport. One, uh, one dollar. <laughs> one twenty p m. And it's about half an hour to uh, mga two o'clock andun tayo.
Yeah, boy.
Yan. Friday, last day, umuulan eh. Nung mga nakaraang araw, magandang panahon. Yan, ngayon lang. Yan, grabe ang traffic. Ano na lang, ilang nine kilometers eh. twenty minutes pa rin. Slow down. Yan, dito tayo sa airport na. Uh, naghihintay pa rin. It's five p m. Flight is uh, in an hour away, six fifteen. So I don't know why they kaya sinulit yung ano eh, four thirty. <laughs> Good morning, Sabado morning. eight o'clock, eight twenty na pala. Yan, maglakad-lakad tayo dito para ma-exercise. Hindi tayo ma ano, di, malamig na eh. Pagdating ko dito sa Prince George, malamig. Kaya ayokong ano, magstay sa bahay para maging ano tayo, uh, mag just, uh, just parang inactive ba. Oh, three degrees, three, three degrees na. Ayan, tayo ng ano yun. <laughs> Beer. So, yan. <sighs> Balik Prince George. And it's cold. But uh, what can you do, right? Mag, uh, ano, baka magpa-asa ko ng palipat sa Lower Mainland. Doesn't matter kung saan doon. I like it better sa Richmond, but you know, we'll see what happens. <sighs> Ayan na. Yellow na lahat. <laughs> Next week wala na. Tapos snow na. By, by mga November first dito yung ang snow eh. Lamig dito. So, mas mild dun sa ano, sa south, but umuulan nung umalis ako dun. Uh, pero nung four days, uh, out of five days, four days lang naman yung umuulan. Kaya it's okay.
Yung running water naman eh, pag may current, hindi siya nagfi-freeze. Ayan, gumagalaw siya kaya hindi magfi-freeze yan. Pero pagka once na, na naging stagnant na yan, magfi-freeze yan. Oh, lamig talaga. Sakit sa kamay. Kahit ano pa lang. Plus three. Yan yung Fort George Hudson Bay Fur Trading Post. Ito dati. And in eighteen twenty, Fort George was established as a Hudson Bay fur trade post at the confluence of the Chilako and Nechako rivers, where the Lheidli had their salmon traps. At first, the trading post was referred to as Chalauuchik, but with the amalgamation of the Northwest and Hudson's Bay Companies in eighteen twenty-one, the name was changed to Fort George. During the spring of eighteen twenty-three, Fort George was removed to the was moved to the confluence of the Fraser and the Nechako rivers. Once the trading post was functional as its new location, the clerk James went to visit Fort Fraser and Fort Saint James without permission. His two aides were murdered by natives in his absence, resulting in the closure of Fort George in the spring of eighteen twenty-four. The head factor for the New Caledonia, James Stewart, was surprised by the murders as he considered the Indians of that place the most peaceful and best disposed in the department. Fort George was reopened in eighteen twenty-nine, served as a fur trading post and an important supply point on the Fraser River at the time when the rivers were the main transportation highways. The arrival of the Grand Trunk Pacific Railway in nineteen fourteen brought unlimited goods to the competing stores in the Three Gorges. Georges. The local competition, as well as decline in the fur trade, forced the closure of Fort George in nineteen fifteen. Ah, mga fur trade para dito. Kasi malamig nga. Mga ano siguro, mga bear skin yan ang tinitrade nila, no? Tsaka yung mga ah, marami pa sigurong mga ano nun, mga lynx, ano ganyan. Yung lynx, yung fur trade din nila, mahal yun eh. Eh, yung fur pala ng lynx. Yan. Nilipat pa nil-, pala nila yung mga salmon dito somewhere uh, para hindi daw mamatay sa winter. Parang sa nilipat nila from Nechako to somewhere eh. Parang nilagay ata nila sa temporary uh, aquarium na man-made, tapos uh, ibabalik ata nila sa spring. Parang ganun yung nabasa ko sa sa dyaryo dito sa Prince George Citizen.
So hopefully pumayag, no? Ang ating, uh, hindi ko pa naman na-request. Ano ko lang, I'm just uh, manifest, kinda manifesting it out in my head. <laughs> Wala pa naman nakakaalam kundi kayo lang na magre-request ako magpalipat. Well, napag-usapan ng uh, nung may katrabaho akong Pilipino sa Lower Mainland. Sabi niya, yeah, mas uh, ano nga dito, mas malamig. Grabe. Kasi galing din silang ano eh, Edmonton yung isa. Isa Winnipeg ata. So, alam nila kung gaano kalamig sa kamay. Yan, bawat masalubong natin ngayon, pagka wala silang hinawakan, yung isa ay may parang kinakausap sa cellphone niya eh. Na parang nagba-vlog din ata. <laughs> Kaya, yun. Ah, pinakita ko lang sa inyo ang ating uh, nung pagkarating natin kagabi, nag uh, nag-U-ride pala ako, no. Uh, may fifty percent na na ano um, uh, promotional code. Tapos uh, yun, ano lang binayad ko, twelve dollars lang ata, eleven something instead na twenty-three. Tapos uh, eleven fifty parang gano'n. Tapos yun, ah, nag ano na ako ng four dollars tip. Kaya may pwedeng ano eh, two, four, six. Tapos custom. Inano ko yung sa gitna. Kaya pinik ko. So yun, sabi niya, ano daw siya, uh, full time siya dito sa U-Ride. Sarili niyang car, right? So it's uh, it's better, I guess. Uh, pero ayaw nila ng winter. Ayaw nila ng snow. Ayan, ano siya, naka Hyundai Elantra. Bata pa na, ano, na Sikh. May turban siya. May isa daw siyang anak. Tapos yun, siya yung kultura daw nila eh. Nakikinig pa siya sa sa kanyang daddy. Wala na raw yung nanay niya eh. Pero yun, kultura nila hanggang pag hindi daw siya nakinig sa tatay niya eh, ah, hindi siya a good uh, son, parang ganun sinasabi niya. So nakikinig pa siya hanggang ngayon sa tatay niya. Tsaka nakatira pa rin ang tatay niya sa kanila. Yan, kaya okay lang yun. Magandang maganda yung culture niya. Nakikinig sa magulang. Diba? Hanggang kahit uh, medyo uh, may edad na siya, may anak na, may asawa na, eh nakikinig pa rin sa kanyang uh, daddy. Taga Winnipeg siya dati. Yan, ayaw niya doon. Dito mas gusto niya sa Prince George. Yan.
Ito nag, uh, papauso yung mga tao rito, naglalagay ng lock. Tapos nilalagay, nilalagyan nila ng pangalan. No? Parang dalawang pangalan. Babae at lalaki. Yan. Yan o. Ang ganda tingnan. Eh, balik na tayo at magkape. At uh, so yan, uh, advice ko lang sa mga bagong dating sa dito sa Canada, sa Prince George North, North B C. Ang buhay dito, wala, walang malaking mall. Kaya <laughs> nakausap kong Pilipino sa Surrey, hindi daw nila tinanggap yung trabaho rito dahil sa sobrang lamig. Yan. Yun lang, ah, kung saan yung gusto nyong klima na medyo sa lower mainland, medyo maulan pagka winter, dito naman snow. Yun, ah, pagpilian nyo lang kung snow ang gusto nyo, go ahead. Pero mahirap mag-drive kasi pag snow. But uh, kung ulan, mahirap naman sa visibility. Tsaka madulas din ang ulan. Uh, basta mag-slow down lang. Pati sa snow, kailangan mag-slow down, kaya kailangan may traction ka rin sa, sa ano, snow tires. At uh, tsaka dito minsan nilalagay nila yung snow tires may studs. Kaya yun. Okay, hanggang dito na lang. At uh, kita kits. Ng bear. Big bear. Ah, yun. Mga tawid. <laughs> Kita nyo.